Sa kabila ng iba't ibang paalala at pag-iingat ng iba nating mga kababayan, ay patuloy pa nga rin ang pangloloko ng mga scammer sa marami sa ating mga Pilipino. Eto nga't panuorin natin ang apat na iba't ibang istorya ng ating mga kababayan na nabiktima ng mga scammer. Mapapanood din natin sa videong ito ang actual na phone call sa isang scammer kung saan sinusubukan nga nitong makuha ang lahat ng mga importanteng impormasyon sa isang bank account holder. Ang tanong, natulungan kaya ng mga nabanggit na bangko sa videong ito ang mga naging biktima o nauwi lang sa wala ang kanilang lahat ng reklamo? At para sa detalye ng balitang to, panuorin natin ang video na to.
So, hi guys! Nawalan ako ng pera sa BDO. Ngayon, nanginginig pa rin ako, eh nagtataka kung bakit ako nawala ng perang ganun. Kasi ang alam ko, wala naman akong kiniklik na link or basta ganun. Nagulat na lang ako this September 25 na meron akong transaction with Apple na parang your payment, payment, as in dire-diretso, like anim. Tapos 3,200 yun. Be, ang sakit! Ang sakit nun. Eh, hindi siya nagsisend ng OTP or what. Basta kaltas lang. As in, and at that time, sabi ko, hindi, baka ano lang to, baka ako nga, baka meron nga ako na-click or na-buy, na-purchase sa Apple. Pero nung chinek ko, wala naman. Kaya, ayun, ginawa ko, nilock ko lahat talaga ng CC ko. Tapos, wini-wait ko lang na mag-reflect yung nabawas eh. Or baka na-decline, ganon. So, hinayaan ko, pero nilock ko siya. Tapos ngayon, nung nakita ko, be, na-charge talaga sa akin. Kaya doon ako nagtaka na, hala, grabe. Na-scam nga ako. Ngayon, uso ngayon yung scam. Kaya doble ingat kayo guys sa mga may nagte-text, sa may nagko-call. Guys, wag nyo i-share yung OTP nyo. Mahirap na, pinaghirapan ko yung perang yun eh. Tapos, nanakawin nyo lang. Grabe ah. Nakikisabay kayo sa mga politician dyan, na corrupt. Ayun, tapos nakita ko din yung post ni Althea Ablan, tapos yung babae na umiiyak kasi nanakawan. Tapos ako din pala. Hindi ko na alam. For awareness lang din, huwag kayong magki-click ng link kahit alam nyo na trusted na ano yan eh. Mismong bangko pa yung nagsesend. Huwag na huwag kayong magki-click ng link. Yun. Keep safe, ingat. Huwag kayong magpaloko katulad ko.
Na-scam ako ng 190,000 sa bank ko. Opo, ganun kalaki. For sure, aware kayo sa mga scam issue sa isang bank. And before pa lumabas yon, na-encounter ko na po yun. Actually, wala talaga akong plan na i-open up siya. Pero Nakikita ko kasi mas dumadami yung mga scammer, yung mga nanghahack ngayon. Like, wala talagang puso yung mga scammer ngayon. As in, gusto na lang talaga nilang gawin yung mga illegal na easy money na lang talaga. So, eto, papakita ko lang yung transaction na nangyari. Isipin nyo, eto yung transaction ng June 23, 75 transactions yan. And tignan nyo, ang lalaki ng mga kinukuha niya, ate. As in, dire-diretso talaga yung mga transactions. And, of course, tatanungin nyo ako bakit hindi ko siya agad napansin. Sa totoo lang, nung month na yan, sobrang magastos talaga ako. So, akala ko lang is yung mga own expenses ko. Tapos nagtataka na lang ako sa isang araw, meron ako nababawas sa 30,000, 50,000, ganyan. And doon na ako nagtaka. So, ang ginawa ko, nag-check ako ng bank statement ko. Tapos doon ko nakita may nakalagay na apple.com bill, which is tinignan ko yung mga subscriptions ko, nasa 5 lang yun, ate. So, hindi ako gagastos ng ganun kalaki and ganun karaming transactions. Kaya nung nangyari yun, talagang nag-hysterical ako, nalungkot ako. Kasi isipin mo, sobrang laki ng pera, saan mo pupulutin yun, di ba? At saka talagang pinagpaguran ko yun and hindi ko nang pinupulot yung pera. So, lahat ng mga cards ko, which is yung debit and credit card ko, binlock ko talaga lahat sila. Never na never talaga ako nagbigay ng code, never ako pumindot ng link. Kaya doon ako nagtataka kung bakit ako na-hack. Yun ang pinagtataka ko talaga sa mga hackers na yan. Diba, nakakapagtaka kasi kung nakita niyo yung video ni Althea and Spencer, parehas na parehas kami ng transaction. So, gabi ko nga nalaman yun. So, kinabukasan, dumiretso agad ako sa bank and talagang pinakita ko yung mga proofs, yung mga evidences ko na wala akong ginawang ganong transactions. And alam niyo ba anong nangyari? Sobrang thankful ako sa BPI kasi na-accommodate nila ako na maayos and at the same time, nabalik yung 190,000 ko. Pinalitan din nila yung card ko para masiguro talaga na wala nang mangyayaring ganon transactions. And nung time na yon, first time nila naka-encounter ng ganong transactions. And ngayon, mas marami na silang mga nabibiktima. Kaya ngayon, gusto kong i-share tong experience ko kasi lesson learned din siya sa akin na syempre naging kampante din ako and ayoko na siyang maulit sa ibang tao. So, kapag may mga ganitong encounter kayo, i-report nyo siya agad and i-block nyo agad yung mga cards niyo. Wala talagang mga puso yung mga hackers ngayon, kaya mag-ingat kayo.
So, na-scam kami ng 120,000 sa BDO online banking namin. Ito na yung part 2, guys, sa lahat ng mga gustong magpakwento dyan. So, ikukwento namin paano siya nangyari. Kasi guys, wala nang OTP or anything. Na-scam kami and we never imagine na mangyayari sa amin to.
Guys, 120K is 120K pa din. So basically, yung asawa ko kasi yung tinawagan niya. And grabe, as in, alam namin mag-asawa na never kami magbibigay ng OTP, any card number, or any details. Kaya takang-taka kami kung bakit pa din na-scam kami. So may tumawag lang sa kanya and then tinanong, alam lahat ng mga details niya.
So binanggit nila yung account number namin. Tapos sabi sa akin, "Sir, tama po ba yung account number po?" Yes.
Ay, sobrang nakakapagtaka kasi alam nila lahat ng account number namin. Sabi nga namin kami hindi namin kabisado. Pero sila alam nila. So, tinanong lang, dito daw bang account, blah, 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 binanggit yung number. And then, ang sagot lang ng asawa ko is yes. So, number one, yeah.
Binerify nila kasi, tinanong na, "Sir, paki-verify na lang po kung tama po." So sila yung nagbanggit ng number. And then, sabi ko, "Yes po, tama po."
So, number one rule namin, basta walang magsasabi ng OTP, napaniwala kami na sila yon, but alam na alam namin na never magbibigay ng OTP, even galing man yan sa head office. So, hindi kami nagbigay. And then, nagtaka na kami after niyang tumawag, tinanong yung about sa BPI na. So, kami, napaisip kami, bakit tatanong niya sa BPI, right, sa asawa ko. So, dun na kinat yung line and then kinabahan yung asawa ko, chinange yung password. Pagkakita-kita namin, guys, nabawasan na ng 120,000. So, bali ang ginawa, 50, 50, 10, 10. So, nakakapanlumo kasi 120K is 120K pa. Nakakapagtaka lang, paano nila ganun kabilis na ilabas yung pera na yon? And then knowing na hindi naman kami nagbigay ng OTP or ng BDO, pumunta agad kami sa BDO para ilabas yung mga pera namin doon and ilipat sa ibang bank. So sabi nila is babalitaan nila kami after 5 days. So eto yung email nila sa amin. So ano yung email nila? So naka-receive na kami ng email sa kanila kanina and eto yung sabi nila, guys.
We regret to inform you that we are unable to credit back the amount you are claiming.
So yon, hindi na daw maibabalik yung 120,000 namin since na-withdraw na daw siya ng scammer. So sobrang nakakalungkot lang kasi guys, na-imagine ko nung nangyari sa amin to na what if pagtingin namin ng account namin, wala na kaming pera. So, hindi namin sinisisi yung BDO dito or anything, but we are posting na awareness sa inyo guys na grabe na yung mga scammers ngayon. So, medyo minsan napapaisip ako na nakakatakot din pala talaga mag-online banking kasi in just one click, pwede tayong ma-scam. So, ingat lang tayo guys. So, sa mga naka-experience din na to, grabe, sobrang nakakalungkot talaga siya.
Nangyari lang to ngayon, meron tumawag sa akin, paparinig ko siya.
Sorry po ito, Virtual Customer Service Representative from Converge. Pwede po bang
For context lang pala, every time na may tumatawag sa akin na unknown number, lagi ang naka-record. As in, lagi naka-record, back up ko lang. And buti na lang talaga, na-record ko nga.
makausap si Camille Velasco?
Yes po, speaking.
Hello? Welcome
Doon pa lang, mapapansin niyo na, alam niya yung full name ko. Tapos, yung sabi ko, yes po speaking, biglang, ang tagal ng reply. Pero hindi pa ako nag-iisip nun.
to Converge. Thank you for choosing us as your internet provider. Before we proceed, inform ko lang kayo that this call is being recorded for quality and compliance purposes in adherence with the data privacy policy of Converge.
Which is normal yon. Ginagawa yun ng mga legit. And ginagawa rin nila.
Is it okay to proceed? Yes. Thank you po. Check lang din po namin kung tama tong email address niyo sa file. Yung first character po ng email nyo ay nag-uumpisa sa letter. At yung last character naman po at
Napapansin nyo, yung pagitan ng pag-pronounce niya parang sobrang walang paghinga.
email domain nito is gmail.com. Tama po ba? Yes.
Oh, yung pagsagot ko, ano na, wala nang buhay, yes. Kasi, nagpa-process na siya sa utak ko, ah. Alam niya yung details ko. Hindi niya binanggit ng buo para hindi magmukhang scam. Diba? Pag mga legit naka-asterisk yung ibang details mo, last digit lang ang binabanggit, ginagawa nila.
Okay, confirm ko lang din po yung installation address nyo. You are currently located in Barangay. Tama po ba?
Hindi na ako sumagot ng yes. Hindi ko na kinonfirm. Ay, kinonfirm ko, Pero, kung AI yon or ano, hindi niya ma-recognize yung hindi niya maiintindihan dahil ang alam lang niya, yes or no, oo o hindi. Pero alam niyo ba, yung pagsagot ng yes or no, dapat magdahan-dahan din tayo dyan or mag-ingat dahil pwede nilang gamitin yan sa something na magko-confirm sa details mo since boses mo yun, nare-recognize nila. Basta, so, ang sinagot ko para matest ko lang. Tignan niyo ang sagot.
Yung installation address niyo po is located in Barangay. Tama po ba?
Sorry, what? Oh, nung sinabi kong inulit niya yung tanong kasi hindi niya nakuha yung sagot dahil yes lang ang hinihintay niya. So, nagtaka na ako. Nagsungit na ako nito. Hindi ako ganito makipag-usap pero pag alam mo yung alam kong niloloko na ako, taktik ko.
Tama po ba?
Sorry, what's the purpose of this call?
Tinanong ko anong purpose. Tagal sumagot.
This is from Converge. Tumawag po kami para i-welcome kayo at i-ensure na maayos yung bagong internet service niyo with us.
And then?
Your installation
Ang sabi ko,
address is located in Barangay.
and sabi ko, and then, nakat ako, bring up niya ulit yung tanong kung taga saan ako. Eh, hindi ko nga sinagot. Ay, sinagot ko ng pero hindi yes. Which is yes ang kailangan niyang sagot. Alam mo yung feeling na, feeling ko meron silang ginagawa behind, like, nasa PC sila, nag-aan ng information ko, kino-confirm nila. So, sumasagot ako ng yes. Nagagamit nila yung boses ko to confirm yung details ko doon. Kaya nung tinanong ako taga saan, sabi ko, yan nila magamit.
Tama po ba?
What's the purpose of this call?
Inulit ko yung tanong ko, anong purpose?
This is from Converge. Tumawag po kami para i-welcome kayo at i-ensure na maayos yung bagong internet service niyo with us.
Ayun na. Napansin nyo? Paulit-ulit na yung sagot niya.
Paulit-ulit na dahil ito ay hindi totoong tao. Merong taong nagkocontrol sa kanya pero AI yung gamit doon. Hindi ko man alam kung ano yung tunay na ginagawa nila pero mang-i-scam sila. Grabe, <laughs> ito na. Pakinggan nyo.
What?
Ano na yung tono ko? Galit na.
This is from Converge. Tumawag po kami para i-welcome kayo at i-ensure na maayos yung bagong internet service niyo with us.
Same? Same yung sasabihin? Same yung ano? Same yung script mo, pati tono?
Ha ha ha.
Ha ha ha.
Try nyo na lang sa iba, hindi niyo ako ma-scam.
Nanggigigil ako.
Please be assured that this is a legit call from Converge.
Legit call daw? Eh, yung boses, yung tono, mukhang AI, walang paghinga.
<laughs> Ano?
Sorry, hindi ko kayo marinig ng maayos.
Oh, sorry. Oh, sorry.
Tatawagin na lang po namin kayo ulit. Thank you and have a nice
Grabe!
Oh, good luck.
day. Bye!
Better luck next time.
Hindi ko sila in-encourage na mag-scam, pero naiinis ako. Iniinsulto ko sila na hindi nila... Grabe! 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 Alam niyo kung patuloy akong sumagot at nag-confirm ng details ko, hindi natin alam kung saan na to nakarating. Kasi maaaring nagamit na nila yung pag-confirm ko ng yes, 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 kahit na wala akong binibigay na kahit ano, or di kaya, mas worse, mas, syempre, nabigay ko na, na-confirm ko na yung details ko. Akala nila makukuha na nila yung iba pang details ko, like super personal, OTP, mga ganyan. Alam niyo kung ba't nangiinit ako? Kasi meron akong, ito lang, this week, meron akong kapamilya na scam ng 93,000 dahil binigay niya yung OTP. Nalimas yung laman ng buong account niya. Issue rin to ng known na bank. Ayoko na magbigkas ng bank. Pero yon, nalimas yung account niya, kaya ako nanggigigil ngayon kasi sa akin naman ginagawa. Pero, te, kahit anong sabog ko, once na may tumawag na unknown call, pinipilit kong maging buhay yung utak ko, mag-isip. And itong mga scammer na to, nagtatry lang yan ang nagtatry hanggang sa makuha nila yung target nila na madaling mauto. Pansin niyo naman yung tono, walang paghinga, pare-parehas ng script, and hindi siya conversational. Halatang kiniklik-click lang kung ano yung i-reply based sa sagot ko. And kinukuha nila yung details. Like, grabe! Kaya sana mag-serve to as awareness na mag-ingat kayo. Huwag na lang magsagot ng call, lalo na kung unknown number, kasi baka madala kayo sa pag-uusap nila dahil magaling sila. Oo, sige na, magaling kayo, pero mali ang ginagawa niyo. Hindi kayo lumalaban ng patas. Kumukuha kayo ng pera ng iba na pinaghihirapan nila. Grabe, nanggigigil ako. Walang nakuha sa akin ha, pero nanggigigil ako kasi nga, merong history na nakuhanan yung kapamilya ko na nalimas, nakakapanlumo. Buong pera niya yun. Pinaghirapan niya, tapos nakuha lang ng ganun-ganun. Ang hirap kumita ng pera, ang hirap kumita ng pera, kaya kayo, mag-iingat kayo kasi sobrang talamak ng mga ganyang tao. Grabe, nakakagigil, nakakagigil lang, sobra. Actually, nagawan ko ng video yung about doon sa na-scam na kapamilya ko ng 93,000. Nalimas yung buong account, nalimas yung buong laman. Alam mo yun, yun lang yung pera niya, pero nakuha. So, nakakapanlumo. Gumawa ko ng video, hindi ko siya in-upload kasi sabi ko, it's not my story to tell. Hindi ko siya kwento para ako yung mag-share sa inyo. Buhay niya yun eh. So, hindi ko in-upload. Tapos ngayon, sa akin gagawin?
Sa akin gagawin talaga? Call na to ah. Ewan ko kung i-share ko pa yung na-shoot kong video na about dun nga sa na-scam sa <laughs> bank na ma-issue ngayon, nalimas din. Minsan, user fault. Sige, sabihin natin user fault. Pero te, mali ang magnakaw ng perang hindi sa'yo. Kahit na sabihin mong napindot niya yung link, uto-uto siya. Pero kasi, mali talaga ang magnakaw. Pero meron pang isa. Nandito sa ano, iPhone ko. Baka kayo nakatanggap din kayo ng ganitong text message from, ano naman, other bank. And doon, ang sabi, i-claim mo na yung reward mo, yung points mo, kasi mai-expire na yan today, sabay may link. Sabay kami nakareceive ni Oliver ng ganun. So, alam ko na, scam. Pag binindot mo yung link, pipili ka ng reward na makukuha mo, like earphones, mga ganyan, sisilawin kayo sa papremyo. Tapos, bibili niyo na yung details, i-input niyo na yung bank account niyo. Pag nakuha na nila yun, bang, lilimasin na yung pera niyo online. Nakakagigil, sobra. Sinasabi ko sa inyo, kahit ano pang klase yan, link, call, ang dami nilang paraan para mang-scam. So, as much as possible, wag na lang mag-entertain kasi baka ma-brainwash kayo. Minsan, nadadala na lang, sinisilaw kayo sa mga bagay-bagay, tulad ng points, papremyo, mga ganyan-ganyan. Ah, wala namang hingin sa aking pera, baka hindi to scam. Hindi nyo alam. Lilimasin kasi yung buong pera nyo, kaya hindi humingi ng malaking pera na mauuna kayong magbigay kasi kukunin nila yon. Sana mag-serve as awareness kasi nakakapanggigil, nakakapanlumo pag nakukuhanan kayo ng pera na pinaghirapan nyo tapos kukunin lang ng ganun-ganon.
Ina-update and nire-redeem na po yung cashback ninyo. And later, ma'am, pag na-receive ninyo yung final copy, yung third copy, is sasabihin ko sa inyo na pwede na po ninyo i-check kung tama yung amount na pumasok po, ma'am Nisha.
Mm.
Okay? Sige, ma'am. So, ma'am, process na tayo ha. Okay, since monitored online and recorded tayo, ma'am. Sa atin pong card ending in 0065, itong JCB mo, ma'am. Ito yung nag-appear sa inyo, ma'am, tama?
Actually, hindi ako
Sa apps, ma'am, nakikita mo ba?
wait lang ha. Pero actually, hindi ako comfortable kasi na mag-transact over the phone kasi nakuna na kasi ako ng ano dati.
Sige, ma'am. Oo.
Tapos hindi ako,
Nakunan ng?
nabawasan na po yung account ko dati. Pero anong number?
Saan, ma'am? Sa credit card?
Hindi po, sa debit.
Ah, okay. Paano nangyari yun, madam? Pero ma'am, nag-report ka sa branch.
Pero yes po, tapos walang help na wala po silang ano, tinulong. Pero anong kailangan niyo, ma'am?
Hindi, ma'am.
Anong, yes, ay, tapos na po.
File kayo ng dispute.
Ano na, nag-report ng back and forth emails and all na po.
Ah, okay. Sige, ma'am. Ma'am, ganito ha. Kung ganyan po yung scenario natin, kung nagda-doubt kayo, ma'am, magsisend ako ng message sa email. May option naman doon and may way kung paano ninyo siya ma-redeem. Okay?
Sige, ganun na lang, ma'am, please.
Sige, ma'am. Thank you, ma'am. Sige po.
Ay, thank you.
Sa napanood nga nating video ay parang lumalabas na wala na talagang pag-asa doon sa isang bangko na nabanggit ng ilang biktima. Samantalang sa isang bangko naman ay kahit papaano ay mayroong ginawang aksyon ang nasabing kumpanya. Sa dami nga ng ganitong insidente sa ating bansa ay marami na nga mga Pilipino ang halos wala ng tiwala sa mga bangko sa Pilipinas. Sana ay magawa nila ito ng paraan dahil kung magpapatuloy ang ganitong mga kawalang aksyon ay baka isang araw ay wala na ni isang Pilipino ang maglagay ng pera nila sa mga bangko. At kung nagustuhan nyo ang video na to at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at mga balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.